Update po tayo no sa bagyong Opong. At dito sa Burias Island naman ay signal number three kami, no. Ayan, at sa lahat ng mga kababayan ko, no, ng mga taga Burias Island, so maghanda po tayo at ingat tayo palagi, no. Ayan, uh, yan na dapat yung mga kailangan, at kung kinakailangan ng lumikas ay lumikas po tayo. Huwag pong uh, huwag matigas yung ulo kapag pinapalikas ng ating mga barangay officials, no. So kami naman po kanina, ah uh, uh, kagabi pala, kagabi, ah uh, lumikas kami kagabi, no. Kasi ah uh, <clears throat> mahirap na lumikas kapag uh, malakas na yung hangin at yung ulan. So ngayon, uh, bumaba kami para magsaing muna at manghingi ng tubig, no. So uh, wala pa namang ulan ngayon, kaya sinamantala na namin yung uh, wala pang lakas ng hangin. Yan, at andito tayo sa tabing dagat. Update tayo, no. So tingnan natin yung mga alon. Ayan, no. Kami na laki ng mga alon. Yan. Ano? Ah, uh, yung alon, no. Malaki ng alon dito. Dito talaga yung napakadelikado sa mga bahay na nasa gilid ng dagat, no. Kapag ito kalalaki yung mga alon, mga two to three meters yung taas ng alon. Ayun, no. Grabe, oh. Ito. Alon yan. Grabe, atras tayo, atras, atras. Atras ng alon. Ayun, no. Ah. Nagwawala yung alon dito sa gilid. Grabe, oh. Ang taas, oh. Ayun, oh. Yan. Pag bumabangga dong yung ano, yung alon doon sa pangpang na yun, oh. Grabe laki. Ayun, oh. Ayun, oh. Ito. Yay. Grabe laki ng alon na yan. Kahit anong tibay ng bahay mo yan, kapag yan ang ah uh, nanalasa sa gilid ng baybayin o pangpang, no, talagang masisira yung bahay mo niyan. Yan, no.
Meron ng baha doon, no? Ayun, no? Oh. May baha na. Sobrang lakas ng ulan. Bumabaha na dyan sa pangpang na yun, no? Yan. Yan, at meron pang ah, barko dito sa gitna, ayun, no? Sa may bunganga. So hindi pa siya pumasok pala dito sa loob ng San Pascual, no? Dito sa taguan talaga doon, no? Yan, yan. Yung barko na yan, no? Parang oh, parang malulubog na sa laki ng alon dyan, no? Ano? Eh, pa, parang ano, parang tumatalon-talon yung malaking barko. Dapat ano na yan, ah, pumasok na yan dito. Kasi mamaya, baka lumakas na yung hangin tsaka yung ulan, no? Yan. Dami lakas ng alon. Malaki. So, wala pa naman masyado ngayong alon. Kaya nakapag-video tayo dito, no? So baka mamaya lumakas yung alon, ah, lumakas yung hangin. So sana ay wag naman masyadong ah, madagdagan pa yung signal number three. So sana ay bumaba na, no? So pray lang po tayo, no? Sa mga kababayan po natin, no? Sa mga daraanan ng bagyong Opong, ah, magsihanda po tayo, no? Ah, at mag-ingat po tayo. Ihanda po natin yung mga gamit na dapat ating kailangan, no? Yung mga flashlight, yung mga ah, pagkain natin, no? Yan. So kami naman po dito ay nakahanda na. So nag-evacuate na nga kami kagabi. At uh, bumaba na kami dito para ah, magsaing, no? At mag-init ng tubig. Dinamihan ko na yung pagsaing ko kanina para kung sakali man na maging masungit yung ating panahon ngayong araw, kahit maghapon, ah, uh, nakahanda na yung ating pagkain, no? So mahirap na kasing ah, uh, bumaba tayo na masama na yung panahon. Malakas na yung hangin saka yung ulan. Grabing hangin dito, ulan, ano dito, alon, no? Ayan, no? Lo! Yung alon na yan. Yay. Atras tayo, atras, atras.
Ayan. Sa mga kababayan po natin, no, buong Bicol Region at sa buong Calabarzon, no. At ipagdasal po sana natin na uh, wag na masyadong lumakas yung bagyo, no? Kasi kawawa naman talaga yung tatamaan tong bagyong Opong. Kagaya nung bagyong Tisoy dito sa amin, naalala ko noon, ah, uh, talagang napakalakas. Super typhoon yung bagyong Tisoy dito sa Burias Island, no? So ngayon, ah, uh, signal number three. Tapos yung buong Masbate, ah, uh, number four, yung Masbate, no? Yan, yung Bicol Region naman, parang number three din yata, o number four. So kailangan po talaga natin ng dubling uh, doble at uh, iba yung pag-iingat, no, mga kababayan. O shout out po sa ating mga bayaning O F W na nanonood po ngayon sa ating uh, video. Yan. Sana ay andyan lang kayo palagi na hindi nagsasawa, no? Kahit, kahit na minsan lang tayo nakaka-upload ng long video kasi palagi nang palagi tayong busy sa trabaho. Kaya ang ginagawa ko, uh, short video na lang yung aking ina-upload sa YouTube, no? So sana ay andyan pa rin kayo, no? Mga viewers, mga minamahal ko mga viewers, Luzon, Visayas at Mindanao. Uh, shout out po sa inyong lahat. Yan, sa ating mga kababayan, mga O F W, ingat po kayo palagi kung saan dako man kayo ng mundo naroon ngayon. Ayan. At sana ay uh, patuloy pa rin uh, kayong nakasubaybay, no? Yan. So balik na tayo dito sa taas. So nag-video na ako dito ng ilang minuto para meron tayong pang-upload na long video, no? Kasi matagal-tagal na rin na hindi tayo nakapag-upload, halos one month na. Ang in-upload ko na lang yung mga short video kasi nga yun, uh, naging busy tayo. Sobra ating trabaho kasi uh, doble talaga uh, yung ating ginagawang pagtrabaho. Sipag at tiyaga lang talaga. Kasi uh, meron tayong pinapaaral, no? Yan, tatlo. Tatlo na yung pinapaaral ko ngayon. Yan. So sana ay matunaw na. Sana ay wag na lang uh, wag na lang maglandfall dito sa ay wag na lang dumaan dito sa Burias Island yung bagyo kasi kawawa naman talaga yung mga tatamaan, no? Ayun, no? So nakita naman po ninyo, mga minamahal ko mga viewers, yung uh, panahon namin dito, no? Talagang makulimlim yung dagat, yung kulay blue naging kulay brown, you know? Uh, lakas ng alon at saka yung lakas ng ulan. Yan.
Pero kita pa naman yung ano, yung Bicol region, no? Yung Pasacao, yun, oh. Kitang-kita pa yung Pasacao. Yun, oh. Yung may barko na yan, dyan yung Pasacao, yung, yung gitna. Ayun, oh. Grabe lakas ng alon. So sana ay lumihis na yung bagyo, no? Ayan, at uh, dumagsa. Sana ay maging habagat na yung hangin para lumihis yung bagyo. Ayun, oh. Dumagsa, ano ba yung ibig sabihin ng dumagsa sa Tagalog? Hindi ko alam sa Tagalog kung ano yung dumagsa. Dito ba dito dito kasi yung habagat, dito yung habagatan. Tapos dito naman yung uh, dumagsa. Dito yung amihan sa sentro ng Bicol. Tapos dito naman yung Kanaway. Hindi ko alam kung anong tawag sa Tagalog eh. Ang alam ko sa Tagalog yung amihan tsaka yung habagat. Pero ano, at hanggang dito na po yung aking video, no. At maraming maraming salamat sa mga viewers na nakaabot sa dulo na aking video. Yan, no skip ads po tayo, no. Yan, at para makatulong na rin sa ating revenue. Ah, uh, yan. So naka-update na po tayo sa kalagayan nating panahon dito sa Burias Island. At uh, para uh, malaman po natin, malaman po ng ating mga uh, kababayan, yung mga uh, nasa ibang bansa, no? Para alam nila kung meron man silang mga minamahal sa buhay dito sa Burias Island o dito sa Bicol Region na yan. Sana ay maging okay lang tayo, no? At ilayo lang tayo sa anumang kapahamakan. Yan. At maraming salamat sa mga viewers na andyan pa rin at patuloy na nanonood sa ating mga video, no? Yan. So, uwi na ako kasi baka umulan at lumakas na rin yung hangin, no? Ang laki ng alon. Grabe.
So hanggang dito na lang po, no. At maraming salamat talaga sa inyo lahat. Mag-ingat po tayo palagi, no. At pagdasal natin na sana ay malusaw na agad yung bagyo na yan, no? Para hindi na makaperwisyo sa mga daraan ng lugar sa ating mga minamahal na kababayan. Kasi yung iba, yung ibang lugar, lubog pa sa baha. At hindi pa maka-move on sa baha, no? So dito lang sa Burias Island, wala mang baha dito sa aming lugar. Kasi uh, nasa ta- mataas yung lugar namin at yung ano lang, yung dagat, kasi yung bahay namin nasa gilid ng dagat, yan. At hindi ko na papabahin pa yung aking video, no. At uh, thank you po talaga. Ayan, ulit-ulit lang tayo. <laughs> So hanggang dito na lamang. God bless at ingat po tayo palagi.